O, ayan mga tol, oh. May bago akong installer. Ayan oh. Hmm. Ito nga, sige, sige nga kung sino mas mabilis sa kanila. Pakitaan nyo nga yung ano, nagbibideo sa inyo kung sino mabilis. Sige. Ayan oh. Dalawang installer yan. Oh. Nagdo-double wall kami mga tol. Wala nang Hardiflex ngayon kaya Shera Shera. Shera yung ano, brand na Shera. Sierra Madre. Oh, ayan, meron ng dalawa. Tapos dito mga tol, ay na-framean na rin. Ayan oh. Na-framean na rin. Ito mga tol yung nauna, ayan oh, frame niya kahoy. Pero naipit na siya ng pader nung kabila. Itong harap na lang.
Sama mo ngayon sa loob, Sama mo yan.
Ayan oh. Uy, meron pa pala doon. Muntik na makalimutan. Buti nahagip ng camera. Eto mga tol, oh. Ayan oh. Nadagdagan na naman yung kaalaman niya. Hindi lang magluto yung ano. Nadagdagan na oh. Kantero na. Ayan oh. Oh, ayan yun naman. <laughs> Oh, takinis.
Panis!
Ah, grabe. <laughs> Basta mahilig ka sa makinis, makinis din sigurado yung trabaho mo. Pero pagka magaspang, ah, wala. Hindi ka marunong tumingin ng makinis. Oh, ayan mga tol, oh, tapos na nila oh. Sa inyo, kailangan mabilis ang kilos eh. Ayaw kong ano eh. Uh, nagsisimula pa lang, kailangan mabilis na agad. Para mabilis ka ring matuto. Hmm. Ah, puta. Yung pagod, nandyan lang yan. May kapalit yan. Bilog. <laughs> Bilog ang mundo. <laughs> O, ayan. Patatakpan namin to ngayon mga tol. Eh, saglit lang yan eh. O, tamo. Yan ang mason. Kantero. Halo mo. Palitada mo. Linis mo. Yan. Kung hindi ka pa naman natuto niyan, aywan ko lang. <laughs> Paglabas mo sa ginagawa na ito, lahat na ng trabaho alam mo na.
Ano sana?
<laughs> O, ayan. Oh, oh, di tapos ka agad. Oh, di naghihintay na naman sila ng ano, taga-cutting. <laughs> Ganun lang yun eh. Oh, sukatin nyo na. Yan na, sukat naman ngayon yung ano. Kailangan yung makuha. Oh, sukatin nyo na yan.